Kasama ko po si Jipoy. Kasama natin Tres Marias.
Wala po dito mga Marias eh.
Ah, wala.
Wala po. Tayo lang.
Wala ko na dito, oh.
Mga Marius lang.
Ayan, oh. Nainay, Nia. Ayan, oh. Ay, si Jipoy, oh. Napakarami pong tao ngayon dito. Nandito po kami ngayon sa Carmona, Cavite. At may nagsabi po kasi na ngayon dito po sa ano, napakarami po ngayon tao dito na namamasyal. Ayan, ang dami po sasakyan. Ganito po pala ngayon dito sa Carmona, Cavite. Ayan. Nagugulat nga si Jipoy. Hanggang doon yan. Oo, marami tayong pang may mga pagkain dyan.
Pagkain.
Pasyalan, kita niyo po, ang dami ngayon motor dito. Oh. Kaya dito na lang po kayo pumunta pagka kayo gusto niyo magpalamig, paghapon, dito maganda. Tara, pasok tayo sa loob. Ito kami nagja-jogging. Sino Maylin, alam niya ito.
Kahit ganito tao.
Oh, pero ang dami ngayon tao. Maganda, may pulis pa oh.
Bakit maraming tao? Anong klase nito?
Ay, parang pasyalan nga. Dito nagpapalamig. Ayan, kasama ko po si Jipoy. Dito kami na parking pag umaga eh. Tapos diyan kami nag-ano kami dyan eh, nagba-volleyball. May volleyball kami dyan eh, yung Maylin eh. Yung badminton. Alam mo yung badminton, yung ano.
Expert ako yan.
Sport ka doon?
Opo, marunong ako mag-badminton.
Wow.
Yung racket, ball, shuttlecock.
<coughs> Oo. O yan oh, ang dami. Ang haba ng pila pala. Ayun, ayun yung nata pinipilahan eh. Ano ba yung pinipilahan na yan? Ah, ito. Maraming tao. Oh, grabe ano?
Grabe. Grabe talaga.
Ha?
Tapos,
Ano? Wow.
sabihin mo na kay Inay, sabihin mo na kay Inay.
Ikaw, Jipoy. Ano pagkain?
Sabihin mo na.
Pamaya maghanap tayo doon.
Gusto daw na dyan yung ano, yung ano.
Uy, wala ka dyan. Dito ka lang. Wala. Wala ka. Ala ko makikita ka pa namin. Ayan, si Jipoy tuwan-tuwa. Masaya ka ba, Jipoy?
Oh?
Masaya ka ba? Oh, ang daming tao, no?
Ang daming tao talaga. Half million yata.
<laughs>
Half million.
Oh, at least. Ilan? Ayan. Ayan pala. Buko Diyos. Gusto mo? Oh. Ano?
Dami na tao dito.
Ayan, oh. Ito na ang mga pagkain dito. Ay, barbecue.
Barbecue.
Gusto mo? Ha? Ano?
Pila, baka magpila tayo.
Ah, so, ang dami rin pila yan. Dito ka, oh. Ayun na lang natitira eh. Ayun, ang dami pa nakapila, oh. Ano tawag yan? Puto bumbong. Maganda kasi inilawan na. Dati walang ilaw. Ay, iba. Yan. May mga chocolate din, oh. Oh, ayos, ah. Ano man to? Pinipilahan din. Tinapay, gusto mo yan? Wala na din siguro banda. Meron pa rin mga paninda dito. Kaya pala ito na-draw nung ano ito? Balot. Ha? May Pinoy pa, oh. Ano? Gusto mo? At least nakapaglibot-libot ka. Nakita mo yung <laughs> lugar dito sa pinagjajagingan namin ni Maylin to eh. Pag umaga. Pero pag umaga, walang tao yan. Pag hapon lang ito.
Dito, kahit
Hapon lang ito dito kasi mainit pagka tanghali na eh. Tuwing hapon, ganito po ang makikita ninyo. Sobra pong daming tao. Yan oh. Nag-enjoy ka ba, Jeff? Ha? Pero parang hindi ka nakain ng mga pagkain dito ah.
no, parang hindi na ako, parang hindi na, ano?
Ano?
Naamoy ko lang, nabusog na ako.
<laughs> May mula, nabusog ka na.
Nabusog na ako.
Ayan, kasi iba-iba po kasi pagkain dito. Yung talaga mga street, yan, street food po yung mga nandito eh.
Basta mga kababayan, kapag mamasyal kayo dito kayo, kasi amoy pa lang, nabusog na kayo.
Oo.
<laughs> Nabusog na kayo. Tulad rin sa akin, amoy ko lang, wala na. <laughs> Nabusog na ako tuloy.
Maganda na ngayon kasi nilagyan na ng ilaw, oh, solar. <clears throat> Kaya binuksan na talaga ito para dito. Kaya pala dinadayo. Kita mo naman yung mga sasakyan doon sa labas. Ang dami.
Masarap siguro talaga kung meron yung mga Marias, no?
Ay, pupunta ulit kami dito. Tayo, pupunta ulit tayo dito pagkano.
Wow!
Kasi nga, bago po kasing bukas ito, o sa gusto pong pumunta, dito lang po ito sa Carmona, Cavite. Napakarami pong tao pagka ganito. Lalo na bukas yan, dami niyan. Ano sabi mo? Kaya?
Kapag mamasyal kayo, dito lang kayo.
Oh, yun ang dami, oh.
Kasi na, tulad lang sa akin, amoy ko lang, wala, busog na ako.
May pusit ah.
<laughs>
Ang daming pila, oh.
Doon pa sila ito?
Ha?
Doon pa sila.
Ayan oh. Kung gusto mo naman magpausok, pwede rin. Kaso lang, ang daming pila. Sabi mo, Jeff. <laughs> Ano sabi mo?
Marami pa mga chicks dito.
Ah, marami daw mga chicks. Ay, talaga, ang dami, oh.
Nabusog na ako.
Oh, ang dami raw chicks dito, sabi ni Jeff.
Mga 1 point, ano, 1.5.
Baka noon, pag nakakita ka, mag-aasawa ka na agad, ha? Huwag muna, ha?
Hanggang tingin mo lang.
Oh, hanggang tingin ka lang muna. Ah. Nasaan sila? Nawala na po sila.
Wala na sila.
Hindi ko na alam kung saan sila banda. <laughs> Patay tayo nito. Ang dami po kasing tao, eh.
Parang,
Ang dami po kasing tao. Hindi na namin alam kung nasaan na yung
ano?
mga Marias. Sinasiniya, hindi namin alam kung nasaan na banda. Ay, tayo nito. Ay, sinasiniya. Anong binibili nyo niya? Ano yan?
Magkano po?
Hindi.
15 po.
Ikaw, Jeff, baka gusto mo niyan.
Kasi apple, apple, apple ito.
Ha?
Apple.
Ah, si Apple, paborito pala ni Apple yan. Ni Marias.
Yun oh, yun ang apple oh.
Mga pamangkin ko po yan. Ah, na si nanay. Nia. Saan? Nia.
Bibili tayo doon.
Alin na naman?
Yung patatas na naikot.
Nasaan? Patatas na naikot daw.
Sipod malala.
Saan? Bumili ka.
Tara, gusto mo? Gusto mo, Paul?
Pahingi ako. Pahingi ako ng patatas na naikot. Paborito ko yung patatas na naikot. Oy, paborito talaga oh.
Akala ko yung lubog na ilaw.
Wala sa akin.
Wow, baka maubos mo kaya yan?
<laughs>
Maliit nga lang binili namin eh.
Oo nga, hindi mo maubos yan.
Maliit yung binili mo. Dapat malaki kasi gwapo tayo eh.
<laughs>
Dalawa tayong gwapo dito.
Sino ba gwapo?
Dapat.
Yung damit mo.
Hindi na ako pagpila-pila doon. Gusto daw niya doon.
Naman din. O yan. Dito magkano? Ha? Pabilin nga. At ang apple. Kuha ka na apple. Tatlo, 100? Ah, sige, tatlo 100, kuha ka.
Tatlo po ito malaki.
O, kuha ka.
Tatlo. Ang ganda, pili ka. Sige, dagdagan mo kasi magdadala ko sa, padadala ko yung sa auto na uwi ako. Huwag mo tanggalin balot. Balik mo ulit. Ayan, bibili po kami ng apple.
Ito wala nang balot.
Ang mga plastic. Pwede makain yung plastic.
Thank you.
Paborito mo ba yung apple?
Paborito ko to.
Ha? Ha? Baka magkutis por sila na kanya.
<laughs> Siyempre. Kaya kayo, kapag mamasyal kayo, dito lang kayo.
Ha? Oh.
Ilan? Tatlo lang?
Dagdagan mo.
Hanggang ilan? Mga 5?
Ano?
10? 20?
Di, mga siyam.
Siyam? Sige. Yung malaki, pero okay, thank you. Mayroon palang malaki ito ah.
Oo. Oo.
Thank you.
Yan. Oo, tayo na.
Sa?
Tatlo, 100?
Hello.
Ay. Ayan. Kasi po siya, gusto nito yung, gusto niya kuminis yung mukha niya eh.
Ay, hindi na.
<laughs>
Kasi hindi ako lumabas ng araw. Gusto kong ganito lumabas ako. Parang wakwak.
Ayan. Yan, bumili po kami ni J-Boy ng apple dahil gusto raw pala niya yung apple. Wow. 9 yan?
Yeah, opo.
Oh, 9. 9. Tapos ito, bigyan mo ako nito.
Ito, ilan dito na mayroon.
Matamis ba ito? Ito natikman. Yung ano, magkano ba dito?
Doon, 3.50.
Ah, dito. Ito na lang maliit ito. Lagyan mo.
O, ako muna maglagay, kuya.
Lagyan mo, mga...
Ilan?
Sige, kikiluhin naman yan ni Kuya eh.
Ah, tatlo. Oh!
Wala! Lumakas ang hangin bigla.
Lumipad na! Lumipad na!
Nagliliparan.
Di pa. <laughs> Uwian na! Uwian na!
Ayan. <laughs> Si Jipoy.
Yeah! Isang kilo na ito?
Oh, yan. Try natin.
Kuya, isang kilo na to?
Ano daw, Jipoy? Tanong mo.
Ito daw, isang daan yung ano.
Ha?
Ito.
Oh, 100. Ilang piraso yan?
Siyam.
Oh, ilan? Magkano?
Anong isang 10 pesos ngayon? Ano?
<laughs> Ikaw pala.
Oh, 100? 100?
Oo.
100 ang isang.
Ilan ba daw ang sabi niya?
Anong?
Tatlo daw ang 100. Oh, ilang tatlo yon? 9, di ba? Oh, ilan lahat?
Hindi ko maintindihan. Anong daan? Anong daan?
Ha? Isang 100 pesos.
Ah, 100 pesos isang daan.
Ah, 100.
900.
Ano?
Kasi isang daan din.
<laughs> 900. Ang tatlo, 100.
Isang daan.
O, ilan yan? Siyam yan eh.
Sam.
O, ilan daan yan?
100 yung 100. Anong isang daan sa inyo?
100.
100.
O.
Kala ko isang daan ng pesos.
O, ilan lahat yun? Yung siyam, ilan? Sige nga.
Okay, sige.
O, ilan?
Ano ang siyam, tapos tatlo, isang daan.
O.
Isang daan ng tatlo. Ano? Tatlo, 3, 300.
O, 300. Tapos to?
300. Pila po ito? 80, 380.
Ah.
380. Di ba?
Dadaling ko sa ano eh. Gusto mo ba niyan? O, ito lang.
Ito. Ito.
Ito lang? O, sige. 380 lahat.
Tatlo, 100.
Sige.
Okay, alam ko na.
Okay.
Hindi ko alam yung ano, yung isang daan.
Hindi mo pala alam yung 100. 100 sa Tagalog yun. 100 pesos.
Ano, alam ko lang yung English eh.
Ah, English. Eh. Kasi English speaking ka eh.
Ay, of course.
Patawa talaga si Jepoy.
Tara, kain na lang tayo sa Jollibee.
Ay, mga ano, magandang gabi po sa inyo lahat at saka nandito kami sa
Carmona.
Carmona.
Carmona po. Marami, lalo na sa mga followers dyan, marami pong salamat po sa inyo. Kain po tayo ng apple.
Wow. <laughs> Ang papaganda ng ano yan.
Ano, ang apple, ano, pampaganda ng katawan at saka ano.
Lugasan na.
Kasama na.
Oh.
Kasi ano, gala-gala kami kasi parang nainit na ako. Parang nainit na ako.
Mainit ako.
<laughs> Ayan. Ayan po sina.
Mainit siya, malapit nang dumating yung...
Dito po kami nag ikot-ikot.
Kasi wala yung mga Marias, yung mga kasama ko, wala yung mga Marias.
Nandito kami sa mahabang
Ano, mga Marias, ano sila Mylene. Marias, ano, nandito kami sa ano, sa gabi, sa Dabilan, no?
Dapilan. Dapilan. Sa Dapilan, Carmona.
Dabilan, Termo. <laughs> What?
<laughs>
Ganda dito.
Apple ba? Apple yung pangalan mo dito.
Ang pangalan kasi si Apple, oh. Yan si Apple.
Gusto mo yung apple? Ito?
Ay, may ano oh.
<laughs>
Magkano daw yung dragon fruit?
Ha?
Dragon fruit.
Ay, hindi ko natanong.
Mangga.
Ha?
Maraming mangga dun sa amin yung dinadala.
50 na lang kamo ang kilo. <laughs> Nalagdala ng ice cream.
Tapos ikaw magtitinda. Di ba?
Kasi ano,
<laughs> Nagawa po kasi si Inay na iskindi.
kapag negosyante ka, ganyan ang ginagawa mo.
Maganda pala dito magtinda.
Example.
Kita po niyo ang dami. Oh. Ano example?
Example ang ginagawa yung ano, yung mga negosyante.
Oh, ikaw pa rin nagtitinda ng ano? Ano tinda mo?
Example, apple.
Ah, sige.
Doon ka. Saka ano, may ka, ganyan. Apple mo, apple mo, <laughs> apple mo. Tagtatlong piraso, 100 po.
Gano'n ba nagtitinda?
Up na po? Oh, marami yung alam yung isda.
Oh, paano sa isda?
Ano, isda, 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 isda. Mayroon tayong budboron, bangos, tamban, matambaka, ganyan.
<laughs>
Bangos ba diya? <laughs>
Ayan, tuwan-tuwa po si Jeffrey. Nakarating dito. At least maganda po ang ano dito dahil malamig. Ang hangin.
Sa gusto pong magpahangin, magpalamig, dahil mainit po ang panahon ngayon, yung malalapit po dito lang sa Carmona, sa Davilan po. Ayan, ang daming tao. Sabihin mo, mayroon dyan sa bukid.
Okay po mga kababayan. <laughs> Mga kababayan, marami pong gabi po sa inyong lahat kasi ano, galing po ako doon sa Davao po. At ngayon lang ako nakarating dito po. Gusto po magpalamig, dito na po kayo sa Harmona sa Harmona po.
Carmona.
Ay, tumatawa siya. <laughs> Kinakain ko ba yung... Kasi ano, enjoy my life because ano, malapit na yung school. Kahit na ano, August time, pero para lang sa akin, parang malapit na nga.
Oh, malapit na dumating si na Maylin.
At marami na, malapit na dumating sila Mylene, sila Russell, yung mga Marias, yung mga kasama ko po. Ano yan, espadang panday.
Oo.
Ikaw pala yung buyer.
Ayan, kami po ay pauwi na. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aming channel. Tres Marias, ganun po sa buong PBT.
Maraming pong salamat po sa pagwalang sawa sa pagpanood sa amin. Salamat po sa pag-support sa amin, lalo na yung mga PB team. At lalo na si Tatay, maraming pong salamat po Tay sa pag-ano sa akin, sa paggala, at saka yung mga sponsor ko po dyan, maraming pong salamat po sa inyo. At God bless you po sa inyong lahat. At sana nandyan kayo sa kabutihan at mabuting katawan at kalusugan. Yan na po, and God bless you po sa us.
Ayan. Pinapasyal ko si Jipoy dahil kasama yung si Ma'am Marias. Ayan, mga pamangkin ko po. Nakapasyal po sila dito sa Davilan. Napakaganda po pala dito dahil bagong bukas lang po. Kaya naman, tapos mainit nga ang panahon, pagka ganitong hapon, napakaganda po maglakad-lakad dito. At marami rin po kayong mabibili mga pagkain. Ayan. Marami po salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin. God bless po. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Diyan.
Ah.
Kapag tigbasin ako,
<laughs>